So, hello guys! So ngayon, pupunta ako ngayon sa school para mag-school. Alangan naman ano. So, ayan. Dito po ako dumadaan papunta doon. So, yung lalakarin ko is hindi naman gaano kalayo. Walking distance lang papunta sa school namin. So, ayan. So, ayun, medyo mainit. Pero may dala naman akong payong dito. Hindi ko lang ginagamit kasi hindi naman gaano talaga kasakit yung init. Caring-caring naman sa skin. Like, alam niyo ba guys, sobrang kinakabahan ako ngayon kasi every, ano, Martes, Huwebes, nang meron kaming instructor na sobrang natatakot talaga ako pag siya yung ka-meet ko. As in, sobrang aware ko talaga na dapat kailangan mong mag-aral kasi masisira talaga yung buhay mo. So, kinakabahan ako kasi hindi pa ako nakapag-review kasi minsan si Miss ay nag, ano, surprise question. Kaya, yun. Yun guys, sobrang daming tao. So, alam nyo guys, gusto ko rin yung pagtuturo niya. The way siya magturo sa mga students kasi sobrang, sobrang napaka-quality talaga magturo ng teacher na yon. Hello. So, andito na ako sa school. Papunta na ako sa room namin. So my God, kinakabahan talaga ako kasi hindi pa naman talaga ako nakapag-review. So, ako pa lang mag-isa. So, hello again guys. So, nung nasa school ako, hindi ako nakapag-video. Gawa't nga sobrang daming tao at medyo nahihiya ako kapag nagsasalita ako sa vlog. So, kailangan, ano lang, salita-salita. Tapos, ano, video-video lang, tapos voice over, ganon. Kasi nahihiya talaga ako sa public places. And nandito ako ngayon sa boarding house, kasama ko yung pinakagwapo naming boardmate. <laughs>
Bastos ka man, day.
<laughs> So, ayan, konti lang kami dito kasi yung iba nandoon sa market kasi may, yun na nga, may mga palabas, ganon. And ayoko talagang lumabas kapag gabi kasi sobrang natatakot talaga ako sa mga tao. Like, joke lang. Pero sa tunay lang po, ayoko talagang lumabas araw-araw. Wow, araw-araw. Ayoko talagang lumabas kapag gabi kasi Hindi ako taga rito and mahirap na kapag mapagtripan tayo, ganon. And ngayon, wala talaga akong ibang gagawin kundi video-video lang. Ganon. And later on, matutulog na kami kasi medyo inantok na din. And at isa pa guys, wala kaming pasok bukas. Pero kailangan lang naming pumunta sa school para sa attendance. And right after that, kailangan naming mag-practice ng kung ano yung sinasalihan mo sa intramurals. Pero ako kasi, kahit ni isa wala akong sinalihan. Wala lang, ayoko lang mapagod. Jess! So yun ang mga palangga, hanggang dito na lang muna mga palangga. I-update ko kayo sa susunod na vlog. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Paalam! Bye yan! Bye! Bye! Apa na siya guys. <laughs>